Wais din man rin.
Eh, sa talaga, di ba? Kasi ay,
Ano na kasi ako, parang nasawa na ako sa mga ano ba, dalaga kasi nagsawa na.
hindi talaga pag ayaw nila, di, masasawa ka na.
Tingnan mo.
Umiiwas kami guys sa alak, kaso alak yung ayaw umiwas sa amin.
Ang alak kasi nagalapit sa amin.
Yan, yan maganda.
Alak yun? Ito yung lumalapit sa amin.
Yo, ah.
Lumalayo kami sa tindahan, pero ito kusang pumupunta.
Sila kasi ang saan pumupunta?
<laughs> Wais sila. Sabi mong alak yung pumupunta lugod.
Kasi ang alak kasi, mato-mato man kasi nagapunta dito.
Kabaliktaran na kasi yung mundo ngayon eh. Hindi na yung tao pumupunta sa tindahan, ah, kusang alak na yung lumalapit sa tao.
Alak na lang lumalapit na.
Alak na yung lumalapit eh.
Yo!
Oh. Eh, Carlo.
Wow!
Saan nga tayo nagkuhan?
Taga dito.
Parang nagkilala tayo eh.
Yan yun doon. Yun doon.
Yan ang bayo ko.
Taga ano, South.
Ah, Saura.
Ah, munisipyo.
Ay, oo nga pala.
Ay, ikaw na kayo
Oo nga pala.
Sa munisipyo.
<laughs> Doon tayo pala nagkakilala.
Saan ka trabaho?
Doon sa Diwil?
Di ka na, ha?
Oo. Wala na ako sa munisipyo.
Wala na rin ako dyan.
Ah, <laughs> wala ka na din? Ay, kaya pala eh.
Nag-iba
Doon ako lang ako sa
<laughs>
na yan ngayon.
apartment. Hindi, hindi ako nag-inom.
Maganda ng trabaho niya.
Ah, wala na?
Hindi na nainom.
Wala na talaga ako nag-inom.
Hindi na nainom.
Iniiwasan daw siya ng alak, pero siya hindi siya umiiwas sa alak. Alak yung umiiwas sa kanya.
<laughs>
Sa atin naman, tayo umiiwas sa alak. Alak ang ayaw umiiwas sa atin.
Oo. <laughs>
Wala yung dinayo mo ah.
Oo, wala. Di rin ba ko sa ilan Lolo Joel?
Oo nga.
Kaya sa akin yun.
Ano?
O, saan ka ngayon katrabaho?
Sa the apartment. A P T, tapat ng kuna.
Ah,
Ito yung baboy pa, ipaikot mo.
dito pa lang tayo nagkita. <laughs> Apa.
Nagtisoy-tisoy ka. Hindi ka na nainitan siguro.
<laughs> Hindi naman. <laughs>
Para may nakikita may nakikita. Saka yung
Ito kasi guys, sa panahon ngayon, umiiwas kami dito.
Sa Ridor.
Pero ito lang kasi, yung ayaw umiiwas sa amin, ito yung kusang lumalapit.
Ah, pupunta ka doon?
matindi ang katingan guys na nagalapit sa amin.
Pasingko na eh.
Wala ako.
Oh, sige, sige. Pupunta na kami dyan.
Uwi ka na? Ba, hindi mo hintayin yung nagpakain?
Ha?
Pakain ba?
Sige, doon ako pupunta. Doon.
Ha?
Pupunta lang kami dyan magbalot.
O doon ka na.
Yan na natin.
Pupunta kami magbalot. <laughs>
Yan ang, yan ang bayo ko.
Ah, kaya pala sa...
Eh, wala kang masabi.
Para nakita ko na siya eh.
Taon na.
Hindi ko lang naalala.
Wala kang masabi sa tao na yan.
Munisipyo pala.
So, ganyan lang yan.
Tagal ko sa munisipyo, dyan nagatrabaho.
No, no, no.
At sino hindi. <laughs> Malinaw, no?
<laughs>
Mas mahalaga yung may, yung may makita tayong kabarkada ba?
Oo.
Kung iiwas sa alak, alak na, alak na kasi lumalapit. Kung nag-ano tayo, porside tayo, isang butin. Na, na isang butin, nakapahinga na.
Ay, patay. Mas kung porsyent, hindi, tanoy na lang tayo.
Pahinga na. Kaso pangit ang Forsyth.
Kung sa porsyent tayo, rampok na lang tayo, di ba dapat?
Rampok, isang daan.
Rampok. Oo.
Doon sa, sa ano nila, Amigos.
Ami.
Hindi, ayaw ko doon. Kung gusto kong magpunta doon, kaya mo. Kailangan, mahirap. Mahirap mag
Gabi man doon, na kwan.
mahirap
Doon sa pinuntahan ko kanina sa Ging Tagayan kanina kanina. Nag-video ka namin kagabi ito, nagtagay-tagay ako doon kanina.
Hindi kung, kasi mahirap, mahirap dyan na
Maliit lang na ano. Tang ina, mga foreigner na nakabangga ko. Ako, taga dito na, puta sila. Putang ina. Kasama. <laughs> Pero patigasan na ka to, nagpatay lang, banggaan na.
gusto ko nga sana doon sa may singalingan, dyan. Doon.
Ano kanina?
Diyan.
Punta na doon.
Sa dagat. Ako lang mag-isa.
Diyan. Gusto ko nga sana sa may videokehan.
Doon man.
Yung doon sa ilalim ng, di ba?
Doon sa kabila, sa likod ng peryahan.
Oo, yun mo.
Doon man kami kagabi, tapos ito kanina yung tagay ko na to. Ito.
Wala ka ng pera dyan. Video tayo.
Ito kanina. Doon man to kanina. Doon man ako nagtambay doon.
Hoy! Isa! Ay!
Kita mo yan?
Bigay mo na!
Kita mo yan?